Dahil ilang araw din na walang pasok yung mga kapatid ko sa paaralan dahil sa sobrang init ng panahon ngayon. At dahil nga may pasok sila ngayong araw kaya nagluto ako ng almusal para sa kanila. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya alas 4 pa lang ng umaga ay nagising na nga ako dahil narinig ko yung ingay dito sa kusina. Kaya dali-dali na rin tayong pumunta dito sa kusina at nakita ko nga pala yung lola ko ay nagtitimpla na ng kape. Kaya habang nag-uusap kami ng lola ko ay hindi ko namamalayan na ubos na nga pala yung kape ko. Kaya sakto din, maliwanag na, kaya tamang-tama bukas na yung tindahan dito sa aming kapitbahay ngayon. Kaya habang naglalakad ako ay nadaanan ko nga pala yung kapatid ko na nag-iigib ng tubig. Ganon nga pala yung palagi nilang ginagawa sa umaga. Kaya nakarating na rin tayo dito sa bibilhan natin ng ulam. Corned beef, tuyo at itlog nga lang pala yung binili natin dito. At syempre hindi mawala yung mantika at ito na nga pala lahat ng nabili natin kaya diretso na rin tayong bumalik sa bahay. Kaya pagdating ko nga dito ay tamang tambay lang din yung mga kabady natin at nandito din pala si Mingming. Kaya pagkatapos ay naghiwa na rin tayo ng mga rekados para sa simpleng ulam para sa almusal ng mga kapatid ko. Naghiwa nga lang pala ako ng bawang, sibuyas at kamatis. Kasi yan naman yung ilagay natin pampabango sa lulutuin natin na ulam. Minsan ko nga lang pala malutuan ng ulam sa almusal yung mga kapatid ko kasi minsan matagal din ako magising. Kaya pagkatapos nating nahiwa yung kamatis ay sunod naman natin biniyak itong itlog. Nilagay ko nga lang pala dito lahat ng nahiwa natin na kamatis at lagyan lang din natin ng kalahating sibuyas. Naglagay lang din ako ng kunting asin at kunting Magic Sarap. Kaya pagkatapos ay halu-haluin lang din natin kasi scramble egg nga yung lulutuin natin ngayon. Mabilis nga sana to kung pinaghalo ko yung corned beef at itlog, pero kaso lang gusto ko kasi sa corned beef yung walang halong itlog. Kaya nung uminit na yung kawali natin ay sunod naman natin ilagay itong mantika at sunod naman natin ilagay itong itlog na mayroong kamatis at sibuyas. Ito nga pala yung paborito kong luto sa itlog, yung maraming kamatis at maraming sibuyas. At sa mga magtatanong dyan kung anong grade na yung mga kapatid ko, yung sunod ko nga pala ay gagraduate na sa high school ngayong May at yung bunso naman namin ay mag grade 4 na. Kaya ako ay mag-teacher na rin. Biro lang guys, kaya balik naman tayo dito sa niluto natin. Kaya naluto na nga pala yung itlog kaya binuksan naman natin itong corned beef kasi ito naman yung sunod natin lutuin. Kaya nagpainit na din tayo ulit ng mantika. Kaya nung uminit na ay sunod na rin natin nilagay yung sobra sa sibuyas. At sunod na rin natin nilagay yung nahiwa natin kanina na bawang. Kaya medyo na golden brown na yung mga rekados natin kaya sunod na rin natin nilagay itong corned beef. Sumama pa yung takip, gusto sigurong magpaluto. Kaya halo-haluin lang din muna natin saglit, pagkatapos sunod na natin dagdagan ng mga pampalasa. Naglagay nga lang pala ako ng kunting Magic Sarap at kunting asin. Medyo matabang pa kasi to kapag maluto na kaya dagdagan lang din natin ng kunting mga pampalasa. Kaya pagkatapos ay naluto na rin yung corned beef. Kaya nagpalamig na rin ng kanin yung kapatid ko dyan kasi maaga pa daw sila papasok sa school. Kaya pagkatapos ay sunod na rin natin tulutuin ang tuyo. At sakto nga lang pala yung mantika na nabili natin dito. At dahil nga naluto na yung kabila kaya binaliktad na lang natin at hihintayin na lang natin na maluto yan. Kaya habang hinihintay natin na maluto ay naglagay lang din tayo ng suka dito sa maliit na lagayan kasi hindi kumpleto yung tuyo kapag walang suka. Kaya pagkatapos ay naluto na rin yung tuyo at hinango lang din natin yung kawali para lumamig. At ito na nga pala yung simpleng almusal namin kaya tara guys, sabayan nyo kaming kumain.
Ready to fight in the world. Hi guys! Welcome to my vlog.
Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, maraming salamat palagi sa panonood nyo at huwag nyong kalimutan i-share ang video na to. Maraming salamat po, I love you.